So guys, morning, morning. Morning, mon, morning.
Morning, boss.
<laughs> So guys, papunta na kami ng airport. Ayun na yung flight namin, papunta ng General Santos City. Siyempre, babalik kami doon sa Mansion three ni Senator Manny. Mag-aeroplano kami. Tapos, yung mga motor naman namin is sasalubungin na lang namin doon. Siyempre sa L B C GenSan. Yan. Maraming maraming salamat kay Boss Ariel ng L B C GenSan dahil pinayahan niyang kupkupin yung truck na sinakyan ng mga motor namin para doon ibaba. So pupunta tayo two days before the ride. Kaya bakit maaga kami? Dahil gusto rin ni Senator Manny makapag-meeting regarding sa M P M C at syempre sa Philippine Loop natin. Yan. Medyo matindi to. So ito na, airport na kami. Kita-kits guys. Kung sino-sino na yung nandito sa airport.
It's going down like a rodeo. It's going down like I told you so. It's going down like a rodeo. It's going down like I told you so.
<laughs> Morning. Pa-time check nga. Pa-time check. six A M. six A M. six A M. Sharp.
Galing, six oh one.
Sayang ang oras. Yan ang pinaka.
Aga.
Bakit? Kailan ba ako na-late dyan? Sinabi pala ako natatanda ang nalilate ako.
Maaga eh. Ano pa bang gusto mo?
I hope you're all here for the ride. Come inside, cause it's going down tonight. Only here for one night, no lies. Come and saddle up a ride. Need a
So guys, dito na tayo ngayon sa Terminal three. Kasama natin ang Evo All-Star. Siyempre, papunta na kami. Maya-maya flight na namin. Papunta ng GenSan at kikitain natin si Senator Manny dahil sa August fifteen, magsisimula na ang ride namin papanig ng Surigao. Kaya tara, let's go!
With a chunk of green like a golf swing. Hey, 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 hey. Bottles on ice, mess around these skates. Hey, hey, hey. If I gotta say it twice, then I got nothing to say.
Guys, GenSan na kami! So makakatikim ulit tayo ng masarap na masarap na tuna. Hindi na to century. <laughs>
Yan, tasyo na tayo dito sa GenSan. Mukhang masaya at excited na rin kami lahat para makaride at makasama ulit ang Team Pacquiao, ang M P M C. Let's go!
Tayo tayo guys, nandito tayo sa Tiongson na kung saan dinadayo yung mga ano, mga pumupunta rito sa GenSan. Sarap nung ano, nung tuna.
Guys, tapos na tayong umag-eat ng lunch. So, punta na tayo sa accommodation natin. Uh, salamat M-Love sa pagpapatuloy. Tara! Maraming maraming salamat po sa L B C, kay Boss Sherwin at syempre kay Sir Ariel para mag mag-asikaso na itong mga motor natin. Yung po po yung sasampahan doon at yung bababaan dito sa Gensan. Okay, lahat ng motor, may sasabihin ako, dali! Dali! Dali, dali, tara, tara, tara! Sir! Sir! Sir Motoronda! Sir! Tawagin na. Ah, sige. Sorry, sorry po. Ah, sige na, balik na sa motor. Okay lang. Ay! Hindi, joke lang. Ang gagamitin natin helmet, yung Evo Carbon S.
Oh!
Dito na.
Andiyan na!
Dapat magkakamukha tayo ng helmet. Yan, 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 yan!
Yan, yan, yan!
Oh, ito pa lang.
Tayo pala, tayo pala gagamit na
Tayo pa lang, tayo pa lang.
Ayun, tayo pa lang.
Ang boxing!
Tayo pa lang meron yan.
Unboxing na.
Ay, grabe!
Ayun o, Carlo, Zero, Pacboy, Jamo, Motoronda.
Ay, grabe!
May pangalan, may pangalan, may pangalan.
Ayun, oh, ayun, oh.
Pinadala talaga to ni Evo Philippines sa inyo. Sino to?
Oh, boss, magbukas ka isa, boss.
A R R C helmet yan! A R R C helmet!
Uy, may pangalan, oh.
Motoronda! Open, open, open! Open!
Open, open!
Unboxing, unboxing tayo isa.
Open, open, open!
Grabe yan, napakaganda
Dun, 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 dun.
Uy, grabe, bag pa lang, oh.
yan. Bag pa lang.
Ay, iba yung bag! Motor lang dinala natin, di ba?
Grabe, bag pa lang.
Wala tayong helmet, di ba?
Wala, wala.
Ay, shock!
Nako, ayan na.
Ay, shock!
Ayan na.
Ay, shock!
Pita mo,
Ayan na.
Ay, shock!
boss, pita mo, pita mo.
Ayan na.
Ay, shock! Mali ng bukas.
Dahan-dahan lang ha. Dahan-dahan lang.
Ay, ang ganda!
Balik. Grabe. Dahan-dahan lang.
Oy, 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 oy.
Ako nauna. Ako, dahan-dahan.
Boss!
Huwag mo na maanuhin.
Saan?
May lens yan. Hindi yan.
Ay, minis, ay, naputol na, naputol, naputol.
Ang putang ina. Ay, may yeah!
Ay!
Sa kanya, sa kanya, sa kanya yan.
Grabe!
Ang ganda!
Grabe!
Ang ganda, oh.
Di ba?
Ito yung ginamit, ito yung ginamit sa A R R C.
Kanya.
Ay, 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 ay,
Yes! Oh, ulit, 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 ulit.
Pinangkakarera yan.
Okay, okay, okay.
Oh, bagong Carbon S.
Sa A R R C, ito yung pinanlaro nila J E.
Nakalagay yung
Tsaka ni
Ito yung nag number one Japan.
sa Japan.
Number one sa Japan.
Grabe. Next, next, next.
Next, next.
Next. Sino tong burakot na to?
Sino yan?
Pacboy!
Buraot sa akin talaga natatapat.
Ang next na buraot!
Sino yan?
Carlo!
Merry Christmas!
Okay, sino next? Sino next?
Mas buraot!
Sino?
Jero!
Yun, so as of now, nakuha na namin yung mga motor. So, kompleto na. So, after namin mag-set up dito, pinatawag naman kami ni Senator Manny sa Mansion three para mag-dinner kasama ang M P M C and syempre yung ibang Team Pacquiao. Yun lang. Kita-kits tayo, Senator Manny. Let's go!
Oh guys, re-ready na kami. This is it na. So ingat, ingat po sa lahat. Medyo malayo itong takbuhin na to.
Abangan nyo kami sa dadaanan namin dyan sa Davao, Digos, Tagum. At syempre sa ulit destination namin sa Cantilan, sa Surigao del Sur. Kita-kita tayo.
Ah, uh, syempre paalis na rin kami, nagpahinga lang. At uh, gear up na ngayon yung grupo. Papunta na tayo ng Surigao, doon sa last destination natin. Let's go, let's go, kaya pa. Wala na tong hintuan, dire-diretso na tayo ng Surigao del Sur. Nasa one hundred kilometers na lang. Oh, guys, good morning! So, takbo na kaulit kami ngayon na pabalik na kami ng GenSan. Siyempre, andito na. Nagre-ready na yung team. Nandoon na sa baba yung iba, nagre nakahanda na rin yung mga followers. So, babay na natin sila. GenSan ulit, ganun ulit kahaba. Let's go.
Boss, ito yung pinangako mo sa kanila?
Ito yung sinasabi ko sa kanila na ipamimigay natin yung helmet. Helmet, helmet, helmet. Mahina, mahina. Gusto ko Hammerman naririnig ko eh. Hammerman! Mahina! Hammerman! Mahina! Hammerman! Eto na! Ay, ang ina, ang ina! Mahina, hindi ko marinig. Ay, mahina! Hammerman! Hammerman! Ito yung helmet. Tapos dito tayo maglalaro.
Yeah.
Tag-iisang sticker kayo dyan. Asa, oh, sandali! Sandali! Ilan yung sampu? Baka nginin. two, four, six, eight, ten. O, sampu na! Tag-isa kayo, ha? Dapot, dadapot lang. Gagano lang, gagano lang, gagano lang. Gagano lang, gagano lang, gagano lang. Gagano lang, gagano lang.
Balik.
Oh, pagbilang ko ng tatlo, walang dadamputin. Tatakpan nyo lang yung ano, ha?
Ah, okay, sige.
one, two, three, takip! Takip! Oh, okay, okay.
Yung may pangalan nyo na.
Ngayon pa, una-unahan. Tignan nyo yung ilalim. Pag may pirma ko, kunin nyo na yung helmet. Asan yung helmet? Ah! Pananong pananan mo?
Pangalan?
Ah, pangalan.
Eclipse po, Eclipse.
Eclipse! Ay, ito yung mga nagsasanib yung araw tsaka buwan. Ang bango, may aeroplano.
Kobe?
Kobe. Suot natin sa kanya, dali. Tanggalin natin yung ano, dali. Hawak mo. Ay, di maayos. Di maayos. One, two, three. Yeah!
Tingnan nga.
Boss, boss.
Tingnan natin kung matibay. Tingnan natin kung matibay.
Oh!
Si Coach Buboy pa yung yumakap sa'yo.
Oh, grabe, swerte ka ha.
Eh, anong gagawin sa mga ano, hindi nanalo?
Congrats ha. Okay, yung hindi na nanalo, dahil mahal na mahal ninyo yung Ibo family, anong M P C M, mayroon M P M C, mayroon ding ibibigay si boss sa inyo na damit.
M P M C, M P M C. Ay! Tag-isa silang damit! From Ibo, Philippines. Ibo number one! Guys! <laughs> So guys, pababa kami ngayon ng Tagum. Uh, pupunta natin si Lady Boss o si Norme Garcia. Estimate ko mga two and a half hours pa. So, check natin kung ano mangyayari. Nandun tayo ng gabi na. Abutin na tayo ng gabi sa daan.
Ba tayo, boss, na nahiwalay kay Sir Manny ba?
Kaya tayo nahiwalay kay Senator kasi dumating tayo ng gabi na. Tapos si Sen kasi kailangan syempre umuwi. O nga pala, kailangan umalis ni Sen na napakaaga kanina dun sa may Surigao dahil may meeting siya sa Manila bukas din ng umaga. So kailangan makapagpahinga ni Senator kaya halos walang, wala, wala ulit siyang tulog. Tumakbo agad siya. Eh kami kailangan natin matulog dahil syempre i-istorboy natin yung mga followers natin dito sa daan. So yun.
Masaya, masaya yung ride?
Sobrang saya. Syempre kasama si Senator Manny at maraming salamat sa matagumpay na na ride na to. Thank you.
Nawala yung
Oh, nagtatalon pa! Nagtatalon pa!
Tumatalon pa! Masakit yan yan. Nawala yung sakit? Yay!
Oh.
La, bago, bago carbon.
Carbon S. Yan yung ginagamit sa Asia Road Race Championship.
Aba? Eh, yan yung ginagamit sa A R R C.
Yan. Grabe, Pacboy, nawala nga. Oh, kanina.
Parang nawala. Parang akala ko may sakit ka.
Wala na, wala na.
Labas mo ha. One, two.
One!
One, two. Three.
Lak!
Lo, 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 lo. Wala na yung sakit niya, boy.
Parang kanina lang nakaganon ka.
Thank you.
Laylay to ka kanina eh.
Boss, thank you, boss. Thank you, thank you.
Boy.
Thank you.
May sakit pa?
Ay.
May sakit pa?
Wala na?
Wala na, wala na.
<laughs> Ganun lang, magpawala ng sakit, guys. Kaya dun sa may mga sakit, kaya kong gamutin yan.
Pasot mo, pasot mo.
<laughs> Sukatin mo kasi.
Wow!
Oo.
Ano ka ba? Hindi naman kami pipili ng hindi sukat sa'yo.
Kasya, kasya, boss. Thank you, boss, ha.
Okay, ayos. Ayos pa?
Ayos!
So guys, buti naman natapos na. Nanggaling na kami sa Team Lady Boss Helmet Store. Yan, maraming maraming salamat sa pagpapatuloy. Normie Garcia at syempre sa lahat ng naghintay dito na sobrang dami ng tao.
Yon!
Yan!
Grabe!
Yan!
Napaka-solid! Thank you!
Yay!